Sa amin pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa aking pamilya, sa lahat po ng mga ministro at mga manggagawa, mga may tungkulin at mga kapatid po dito sa distrito ng Northern Samar. Kami po ay buong kagalakan at buong kasiyahang bumabati po sa inyo sa pagsapit po ng kaarawan ng inyong pagsilang. Happy birthday po! We love you po! Happy birthday po! We love you po! Dalangin po namin sa ating Panginoon Diyos na kayo po at ang inyong buong sambahayan ay patuloy sanang basbasan, pagpalain ng ating Panginoon Diyos at pagkalooban po ng malusog na pangangatawan para mamalagi po kayong pinakamalakas na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Happy birthday po! We love you po!